Yung kanyang advocacy, syempre ang Shift International. Ano naman ang masasabi mo kung ang vaping industry ay ano na, nasa legality stage na? So let us hear siguro kay ano muna, kay Rembo muna.
Para sa akin kasi ano eh, I think mas napapaganda yung pagpasok ng Shift International dito sa market kasi mas naiiwas sa bisyo yung sigarilyo kasi mas delikado pa rin yun. So, nakakatulong yung vape para mas mag-transition, para mas maging healthy kahit papaano.
Si Rosemar.
<laughs> So, ano, masasabi ko naman, ako kasi personally, ayoko talaga na naaamoy ng yosi. Kaya alam niyo naman, restaurant business din ako. So, yung mga staff ko talaga pinagbabawalan ko mag-yosi. Pero ina-allow ko sila mag-vape kasi alam niyo yun, parang yung amoy ng vape is merong mga fruity, may mga mabango, amoy coffee, ganyan, na hindi nakakairita sa mga tao, lalo na sa mga customer. Unlike yung sa yosi na parang palapit pa lang sa akin, parang naaamoy ko na. Alam na alam ko yung parang amoy ng yosi, masakit talaga sa ilong. Yung kasing vape, ang bango niya, may mga iba-iba tayong flavors na pwedeng i-ano ng mga tao. So, ina-allow ko sila mag-vape. And at the same time, yung Shift International kasi may advocacy para makatulong sa mga tao. So, iba yung ano, willingness ni Kuya Eugene makatulong sa mga influencers. Ang dami natutulungan influencers, ang dami natutulungan mga tao, mga staff. Kaya super support, all out support talaga ako sa Shift International. Simula una. So, ako nga pala yung kauna-unahang endorser ni Kuya Eugene, pero hindi po ako bayad. As in, wala pong bayad. Parang hindi kami nagbibilangan ng mga ano, sinusuportahan niya ako, sinusuportahan siya. Ganun kami sa Shift International.
And also, dagdag ko lang, bawal to sa 18 below. So mga minors, please be responsible. Lalo na yung pinambibili nyo ng bisyo ay galing pa sa mga magulang ninyo. So, strictly na pinapatupad ng message ng Shift International na 18 and up lang. So be responsible. Lahat naman ng bisyo ganun eh. Marami dyan, kahit ano. So be responsible, lalo na sa kabataan na nanonood ngayon. Kung magbibisyo ka, dapat alam mo yung consequences.
Dahil dyan, Boss Eugene, ano ba ang masasabi natin sa pinasang batas ni Commissioner Tumati para dito sa ano, legality ng
Oo, so sa amin,